Good morning, guys! Welcome to my vlog. Check nga pala natin yung mga itinanim na mga upo dito sa RJ's Farm. Tara, puntahan natin. Di ba yung pinakita ko sa inyo nung blinag ko na mga maraming seedlings, na itanim na nila yun doon sa kabila. Yan, sa kabilang lupa, sa kapitbahay natin. Ito naman ngayon yung sa RJ's Farm na nahingi natin sa mga mag-uupo na seedlings. Ayan, nailagay na ni Tatang. Ayan na ang mga upo seedlings. Ang gaganda. Ayan. Marami na naman tayong ma-harvest na upo niyan. At hindi ko pala nasabi sa inyo guys, meron din palang patola dito. <laughs> Tignan nyo guys, tumanda na yung patola. <laughs> Yan, gagawin nating binhi yan. Itong patola na to. May bunga na naman siya guys, ang dami. Ayan yung patola oh. Ayan oh. Patola. Lumalaki yan ng isang dipa. At masarap siya guys kasi na-harvest na natin nung nakaraan. Yan, ito yung mga upo. Yan, nailagay na ni Tatang. Ang daming upo ngayon. Nako. Sa mga bibisita na naman sa RJ's Farm. Marami na naman mapapamigay na upo niyan. Malamang. Ayan yung mga upo guys. Ayan. So may mga high blood, may mga matataas ang kolesterol, maganda ang upo na gulay. Pampababa yan ng kolesterol at saka blood pressure ang upo. Ayan. Masarap kaya igasa guys sa sardinas ang upo. Yan. Ginugulay yan, di ba? Yung mga upo. Ayan, ang dami nating upo. Nabuhay sila lahat. Oh, ang dami na naman mag-aabang yan sa opening ng RJ's Farm, lalo na dito sa upo dahil ito ay pinamimigay natin sa mga bumibisita. O pwede rin naman bumili. <laughs> Pang may pambili. <laughs> Ayan lamang guys. Aabangan na lang natin ang paglaki nila guys. 3 months, 2 months, malaki na yun eh. May mga harvest na tayo dyan. Yan lamang guys. Magandang araw sa inyong lahat. Bye!